Ako po si Ynigo Devera ng Antipolo Rizal. Ang grupo po namin ay Malaysian Culture Zone Rizal. Papakilala ko po sa inyo yung build namin na si Pinky. Simple lang po yung build na to. Sisimulan po natin sa mags. Ang mags po natin ay Aji na custom hub. 1.6 bolt na sukat. Tapos ang caliper po natin na gamit ay Adeline ADL11. Sa disc naman po, ginamitan po namin siya ng Galfer disc. Tapos pinartner na rin po namin ng brake lines na Hellhose, naka-quick release na rin po na Brembo. And then, bracket po na gamit namin para sa Adeline ADL11. Fabricated po siya na CNC. Galing po siyang Malaysia. And kinabit po namin na suspensions para sa harap. LCM suspensions tsaka LCM T-post na rin po. And then sa engine load naman po, naka 65 plus 8 po kami na Tobaki block. Tapos Asuka na base gasket and then NLK head po. Tapos sa internals po, NLK din po ang gamit namin. Kinabitan na rin po namin siya ng throttle body na 34 mm na Tobaki po. Sa clutch side naman po, ang ginamit po namin ay MBR1 na dry clutch. And nakamagneto na rin po kami na lighten. Tapos ginamitan na rin po namin siya ng pipe na OPBR na stainless lang po. Since yun lang naman po yung pasok sa kategory namin. Sa shifter po, kinabitan na po namin ng Rapido shifter. Yun lang naman po so far sa gitna. Sa taas naman po, ginamitan po namin siya ng Adeline RCS 19 na PX7. Tapos pinartneran na rin po namin siya ng Adeline na clutch perch. Tapos ginamitan po namin siya ng Uma na quick throttle. The rest, yun ang stock RCB cables po gamit namin. Sa stabilizer po pala, gumamit kami ng RCB Apex Pro S. Na 110 mm po ang gamit namin. Tapos sa likod naman po, gamit po namin shocks ay Tobaki na dual tank. Pro Taper swing arm na plus 3 po. Tapos sa brake system naman po sa likod, Adeline ADL21 po gamit namin, 2 pot. Plus brake lines po na Hellhose na naka Brembo fittings din po na quick release. Tapos ang brake pump po na gamit namin ay RCB na forged po. Yun lang po kasi papasok sa expert category namin ngayon. Upuan namin po ESR, galing Malaysia rin po. Sa sprocket naman po, ang gamit po namin Pro Taper na 32 teeth. Tapos 415 po na RK chain na black scale po. Pati po sa harap RK na engine sprocket. Kinabitan na rin po namin siya ng spacer sa likod na CNC na rin po. Tapos mga bracket po ng caliper, fabricated po din po siya na CNC. Ginamitan na rin po namin siya ng Bonamici na tank fluid po sa likod para po mas malinis tingnan.
Sa bolts naman po, hindi pa po siya totally complete GR5 pero nandun na rin po, patapos na rin sa GR5. Sa cover set po namin, HLD po siya na repainted na po para po mahabol namin yung gusto naming kulay. Yung repaint po niya, black pink, may gawa po si Macmac Azurindes Puig, si Punyeta Works po ng Antipolo. Sa engine load naman, ang engine namin galing po kay Kenneth Labi ng KRL. Ang bumuo po si Jumel Margarejo ng Antipolo din. Sa decals naman po, nagprint po ng decals namin si RJ Works ng Cainta. Ito na po yung build namin na Sniper 150 V1 Expert category. Shoutout ko lang po pala yung mga pinanggalingan ng mga pyesa ko, Jamalay, KRL Motorsports, yun lang naman po. Tapos yung mga tropa pong tumutulong mag-build sa motor namin. Salamat po. Muli ako si Ynigo Devera ng Antipolo City, Rizal, Malaysian Culture Zone Rizal, para sa All About Wheels Manila.